Masama nga ang loob dito ngayon ni Zandro dahil nga sa tuluyan ang tinanggal sa kanya ang kaso ni Max. Sa ngayon kinakausap niya ang hepe at katuwiran nito, hindi na umanong mahalaga pang ipagpatuloy ang kaso ng naturang lalaki. Naisa na ito ni Zandro na ipagpatuloy dahil sa naniniwala siyang maaaring iyon ang maging susi upang matuklasan niya kung sino nga ba ang nasa likod ng pagkamatay ng kanyang mag-ina. Hindi kasi siya naniniwalang aksidente ang lahat. Habang ito namang si Eric ay patuloy nga ang pagkalap ng impormasyon patungkol kay Lavender Fields. At sa ngayon, matapos nga nilang mapagtagpi-tagpi ang lahat at mapag-aralan, lumalabas na si Lavender Fields at Jasmine Flores ay iisa. Sa kabilang banda, nagpakita rin dito ng simpatiya itong si Eric at ninanais ngayon na tulungan si Zandro na matuklasan kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa kanyang mag-ina. Dahil tulad umano ni Zandro ay naghahanap rin ng hustisya itong si Eric sa pagkamatay naman ng ama nito. Samantala, mula naman sa bahay ng mga Benavides, isang araw ay magkakasama nga ang mga original na friends nito ni Iris. Naroon sina Petunia at yung bakla na daddy or may anak na lalaki at ito na rin si Lily. Humihingi ito si Iris ngayon ng sorry kay Lily dahil nga sa hindi naging maganda ang selebrasyon ng birthday party ni Camila. At lumabas rin ngayon dito sa usapan nila na naniniwala itong si Iris na maaaring ang anak ni Jasmine Flores ay naroon sa birthday party nito ni Camila na naging dahilan kung bakit umano pinilit na magtungo doon nito ni Jasmine Flores. Samantala, nagulat nga sila kasi biglang dumating itong si Jasmine at nag-offer na lamang pinaupo si Lavender upang makahingi rin sila or makarinig ng mga suggestions mula dito patungkol nga kay Jasmine Flores.
Lavender Fields.
At dito naman ay nagpakita ng super concern itong si Lavender na tila ba hindi ikinatuwa ng ibang kaibigan ni Iris dahil sa super sipsip umano ito na naging hinala dito nung isang kaibigan ni Petunia at ni Iris, sinabing baka umano mangungutang lang ng pera si Lavender kay Iris. Sa sumunod na mga kaganapan ay tinapos nga ni Iris na yung kanilang pag-uusap-usap dahil sa sumasakit na umano ang ulo nito. Samantala, sa pag-uwi nga dito ni Lavender Fields sa kina Aster ay hindi niya inaasahang maabutan at marinig ang pag-uusap ni Mira at ni Aster. Para kay Mira, kumpirmado na umano na si Jasmine Flores at si Lavender at nag-aalala ito para sa kaligtasan ng kanyang mamita. Tama naman ang bagay na yon at kaagad na sinang-ayunan ng puso at isipan ni Lavender Fields. Kaya naman nang sumunod na gabi, nagdesisyon nga ito na lisanin ang mansyon ni Aster Fields. At sa kanyang paglalakad dito na nga hindi niya inasahan or inasahan ni Lavender na makakasalubong niya itong si Zandro.
Fernandez. Tinatawag ito at inaakit ano na sumakay na nga lamang umano doon sa car para ihatid kung saan man pupunta. Subalit tumanggi itong si Lavender Fields hanggang sa tinawag na nga dito ni Zandro na Jasmine Flores. At doon na nagpanlaban ang dalawa at tila ba mapupusasan ngayon ano itong si Lavender Fields. Subalit ipinakita sa abangan na nasa ospital naman itong si Zandro at labis na nagmamakaawa dito itong si Jasmine Flores at sinasabing wala siyang kasalanan at nais lamang niyang makuha at mabawi ang kanyang anak. So yan ano mga kaibigan ang mga naging kaganapan dito sa episode 21 ng Lavender Fields. At paalala sa ating mga kaibigan na aayaw ng mga ganitong content, free po kayo na mag next video at hanapin ang video na naaayon sa inyong kagustuhan. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayo mag-iingat. God bless you all. Bye!